Ay, kamusta kabayan? Ako nga pala si M J at isa akong alipin ng dolyar dito sa Canada. At ngayong araw nga, may magandang balita na naman ako sa inyo. Pauwi na kami ng kasama ko ngayon galing trabaho at napadaan kami dito sa basurahan na to. At pagpunta nga namin dito, may dalawang garbage bag na itim kaming napansin dito. At para bang nagbibigay siya ng hudyat na kailangan namin buksan ng mga plastic na ito. At nung binuksan nga namin yung mga laman ng mga plastic na to, grabe, kahit kami nagulat dahil ang gaganda ng mga gamit sa kusina na pinamimigay ng mga tao dito. Tulad ng mga kaserola, mga non-stick pan na mga pangprito, mga lagayan ng pang-marinate. At kung mapapansin nyo, itong mga gamit na to, talagang parang hindi pa nagamit ng husto. At guys, may mga utensils din tong mga kasama tulad ng mga sandok, wire whisk, kutsilyo, at iba-iba pa. Talagang mapapawaw ka na lang pag nakakuha ka ng mga ganitong bagay. Kaya hindi na kami nagsayang ng oras at inuwi na namin ang mga gamit na napulot namin dito. Ito yung mga totoong kwento na hindi katang-isip lang ng mga tao na pwede mong maranasan habang nagsisimula ka mamuhay dito na walang arte at mamuhay ka ng totoo dito sa Canada.